Maaring mag-apply ng salary o pension loan ng mga binagyong miyembro at pensioners ng Social Security System o S S S. Ayon sa O G C C, pwedeng i-apply ang isang buwanang sweldo kung nakapaghulog na ito ng kontribusyon sa loob ng tatlumpu't anim na buwan. Kinakailangan naka seventy-two na hulog sa loob ng labindalawang buwan o isang taon. Samantala, ang mga retiree pensioners ay maaaring mag-apply ng S S S pension loan. Katumbas po yan ng tatlo, anim, siyam at labindalawang beses sa kanilang basic monthly pension plus isang libo karagdagang benepisyo. Ngunit hindi lalampas daw yan sa maximum na two hundred thousand pesos. Inihayag pa ng S S S na kailangang makipag-ugnayan sa kanila mga miyembro at pensioner para malaman ang iba pang mga kondisyon bago sila mapayagan na, na makapag-loan. Pwede rin mag-apply ng pension loan online sa my dot S S S portal, uh, na w w w dot S S S dot gov dot p h o kaya naman over the counter na sa pinakamalapit na branch ng inyong S S S. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.